Ika, tatama ko to.
Hey, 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 it's me, Ate Daisy. So for today's video, good morning, good morning people. So ayan, idi kami sa luwas. Kay ba ko si Nonoy, si Nonoy ka nagaboro video sa ako. Syempre, daman di ba magaboro video, takapot na naman niya sa telepono ko. Snubli na naman nga niya, magkakita ko no siya ning video. Pero sabi ko, na man ako M B nakal, tali man ako nag-load ning toda, thirty pesos lang niload ko. Kaya wala tayong load ngayon. Konti lang ang M B natin, tinitipid natin. Kaya naman for the go.
So bale ten nine A M na pala to ng umaga, tapos nag-iisip-isip na kami yan kung anong lulutuin. Sabi nga ni Mama, malunggay na lang daw humingi ulit doon kala Ate Ana.
Da naman! Ano mita aga yun na.
So sabi ko, ay malunggay na naman ma, halos pirmi na sanang malunggay, char. So ayun, sabi ni Mama, langka na sana kuno ukuon.
Pinindot ko na.
So hindi kami sa likod, nanganapan akong mangga, ta gusto ko nga ni magawin mangga, isawsaw sa asin tapos tapos di nga ni nariparo ko sa langka kain na mga bunga.
Tapos may laga.
Sabi ko kading malangka kain na nga naka na naman mga bunga ma. So bali si mama pala nito nagkukulangka sa likodan sa may puro-puro kain man kay ito langka may mga bunga man siya.
Di matikrag ka. Ta matikrag. Sige, pag ikaya natikrag, makita mo. Mm, mm, mm. Baba na, baba na. Baba na. Nga ano, pero tibaga kan mawan sa nani kan kasaday.
Sabi ko nga ni kay mama, magsaday-saday man na nako kading langkang ino ko pero sabi ni mama tama sana kuno ang sabi ko butan nga ni naman kaya kalunggay bain na kuno okay na kuno kanto. So ayun, inubahan ko na sulangka. So sabi ni mama, set up, set up niya ko na so camera.
Hmm. Ano? Ang kita?
Tas sabi ko di man maayos, sinugo ko sila di man naaayos.
Dito ka siya.
<laughs> So magayon talaga mag-style sa bukid.
Mita may siram.
Aram niyo kung niya nga, syempre kapag sa sentro kaya nga mina nga minapan nga
Ata pumundo ka manunoy.
Ang siram!
minabagay kay puan mong baklan mo panera, wanikaan, gulayon. So edi syempre di man kami sa sentrong maray, di man kami sa puro.
Mita di kayo may siram!
Ni kan sentro kung saan nakapagtanom si mama kain mga tanom-tanom. So may mga tanom na naman nga siyang panibago. So bali nagugulayan niya naman so tinanom niya nusad na ugbos balingoy balingoy yan.
Alinin, tadyo akong mapupulutan.
Nakagugulay na naman siya rito. Sabi ko nga ni kay mama, sabi ko labi pa nga nakakasaki.
Labi mo na naman kulit kaya. Na naman nagsasabi.
Dawa mga pirang siguro mga two months pa dawa gulayan niya ng mga two months na taka yung nakatunod. Sab- sabi ni mama, syempre no choice ko no pag minsan naman gulayan na akong araw-araw ni kaya pigi gatasan niya na. Dati may mga tanom hindi si mama ning mga sitaw. May, so ano di para pagulong pero napugro na siya ta medyo uli naman kaya nung sinabi kay antag sa diri na mag-ali na kuno sila mama di naman siya nagparatanom maray. So piga para harvest niya na sa mga tanom niya. Kaya nali na so iba. Tapos panibagong tanom na naman.
So syempre di naman sa mga amis na
Kaya kaya nakikita ko.
masasaraw, di talaga dinaali pag idi ako ay mukhang surunod-sunod na pirme.
Andiyan na, nakita ko na. May nagaman kayo. Kaya.
Uli ka kanito, nalilingdan ka kani. Ba, bal balyuan mo kan, bagon mo kan. Ayusun.
Lalapatan ko na. Ah, nalipot sa akin. Ay!
Lipatan ko suya ga eh. Ulo, susuyo. Mita ah. Hmm, ako di man. Ako, may gusto. Ay, basi. May gusto kami sa sa sulaw. Mali, may baga. Binibining ko may salamangka. Binibining ko. Binibining kong ginto. Tumipas na. Ako. Amo. Ika, tatama ko to. No. Eh, kasi daw. Una na mo na. Kaya ko susunod. May iboy di may sabi sumo na. Binibining may salamangka. Binibining may salamangka. Oh. Ala, ayaw daw na do. Ala, tala mo pagkanta. Ang ate yung binibining may salamangka. Ate yung binibining kong may salamangka. Binibining kong may salamangka. Mangka. Duluan.
Wala man si Sarah, biba
Wala sudan. Iba ko dyan. Wala.
Ano kan?
Ikaw eh. Hotdog ko ka na.
So yan na nga, matapos ko siyang balatan, saka ko naman siya hiniwa ng maninipis lang para mabilis lang siyang maluto kapag nilagyan ng gata.
Pero kaya nakikita ko. Medyo na nakita ko na. Pinagaman kaya. Kaya.
Umali ka nga ni, tanalilingdan ka nga ni. Ba, bal, balyuan mo kan, bagon mo kan.
So pagkatapos niyan, mga eleven forty, luto na. Ah, kasi hindi naman siya kaagad nil-, niluto.
Picture ako.
Tapos, kumain na din ako niyan. So, ayan, last part na yan ang ating video for today's.
Wala kali kami. Hi guys, Nunoy. Hi guys, Nunoy.
Kaya naman, thank you so much guys for watching.
Hi guys, si Palaboy.
Bye-bye and God bless.
At ako naman si Duyat.
Nagsinyawan na ng mga na yan. So, duwata mo na naman nagparabor video sa uh, ang aking.
Palaboy. Uy, andi ka to, andi ka to. Hindi sa ako na. Hindi na makikita.